Alleluia, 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 alleluia. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal. Nadaig kang kamatayan. Alleluia!
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang MabutingBalita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya sa kanila. Sumagot si Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay."
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. Ang sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipinagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit." Mga kapatid, ang MabutingBalita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Muli, Happy Fiesta po sa lahat. Palakpakan naman natin ang Diyos. Palakpakan din natin sina San Pedro at San Pablo. Sabay-sabay po tayong lahat. Viva Señor San Pablo at San Pedro! Viva! Viva! <laughs> Mga kapatid, ako naman po ay natutuwa dahil first time ko magmisa po dito sa inyong kapilya. Palagi po ako dumadaan dito sa Dituason at saka sa Cordillera, pero hindi ko napapansin na may kapilya pala dito sa Santa Catalina. Ang matindi pa, kasi yung nasa isip ko, Santa Catalina yung lugar, yung street, pero bakit magdiriwang ang mga tao ng San Pedro at San Pablo, di ba? Parang kakaiba. Kaya nung sinabi ko sa superior ko kanina, magmimisa ako, may misa ako alas 6. Fiesta ni San Pedro at ni San Pablo. Fiesta daw. Sabi niya, saan? Sabi ko, di ko alam, basta Santa Catalina yung street eh. <laughs> Pero siguro Santa Catalina din yung chapel. Kasi ganoon nga eh. Pero nung nakita ko, kapangalan pala talaga. Itong kapilya pala na ito ay San Pablo at saka San Pedro talaga. Kaya nga namangha ako, ang ganda ng kapilya niyo, sa totoo lang. Kilala niyo ba ako? Kilala niyo si Coco Martin? No? Ako yun. Lamang lang yun ng isang paligo, pero ako yun. Ako po si Reverend Father Christopher Osares, SDS, or Society of the Divine Savior, isang religious priest po na nandiyan nakatira sa New Manila. SDS, isa po akong Salvatorian. Yung pangalan ng community namin ay Salvatorian, o Society of the Divine Savior. Yun po. Ako po ay taga Siargao. Kaya, alam niyo yung Siargao? Yes, syempre, no? Kaya ang bansag sa akin, Coco Martin ng Siargao.
Sana all, no? <laughs> At saka ako po ay 3 taon pa na pari. Si Bishop Honesto po ang nag-ordain sa akin noong 2021, kasagsagan ng pandemya. Sa chapel namin dyan sa New Manila, 12 lang po kaming tao sa loob. Kasi nung panahon na iyon, grabe talaga yung social distancing. Wala akong naimbita ng mga kaibigan, pati mga seminarista namin nasa labas ng kapilya. Kasi bawal talaga yung time na yon. 12 lang kami. Kaya anyway, kahit ganun ang nangyari, nagpasalamat pa rin ako sa Diyos dahil nga binigyan niya ako ng ganitong bokasyon. Ang bokasyon sa pagpapari. Amen? Mga kapatid, tayo po ngayon ay nagdiriwang sa dakilang kapistahan ni Apostol San Pablo at San Pedro. Si San Pedro, siya yung tinatawag natin ang prinsipe ng mga apostol. Tama? At si San Pablo naman, siya yung apostol sa mga Hintil. No? Tayo yun. Itong kapistahan na ito, minsan ay tatanong po natin, kadalasan talaga ang mga tanong ganito yon. Bakit kailangan natin ipagdiwang ang kapistahan nilang dalawa ng sabay? Kasi kung titingnan mo yung mga personalidad nitong mga taong ito nasa ating harapan, kung titingnan mo, itong isa ay medyo matapang, umuusig sa mga Kristiyano, medyo mainitin ang ulo. At itong isa naman, saan ba pala? Ito, mali pala. Ito ay matapang umuusig. At ito naman si San Pedro ay medyo kalmado lang. No? At medyo, kumbaga, hindi desidido sa kanyang mga desisyon. Kumbaga, ano ba ito para sa atin? Habang tayo ay nagdiriwang ng kapistahan, ano ba ang ipinapahiwatig ng Diyos sa atin sa pagkatao nitong dalawang ito na kailangan natin pagnilayan at kailangan natin mapulutan ng leksyon habang tayo ay nagdiriwang ng kanilang araw? Mga kapatid, dalawang bagay lang po. Nawa sana itong dalawang bagay na ito na gusto kong ibahagi sa inyo, nawa ay matutunan ang mapulot ninyo at maisabuhay ninyo. At mapagtanto ninyo kung ano ang Diyos na meron tayo. Lalong-lalo na itong dalawang bagay na ito ay akma sa ating pamumuno sapagkat silang dalawa ay leader ng ating simbahan. Silang dalawa ay namuno sa ating simbahan. Kung wala itong dalawang ito, walang Kristiyano. Lalong-lalo na si San Pablo. Kasi siya yung nagpahayag ng MabutingBalita para sa mga hindi Hudyo. Ito namang isa, siya ang nagpahayag ng MabutingBalita, siya ang namuno, lalong-lalo na sa mga apostol. Kailangan niyang tumayo bilang leader. Siya rin, kailangan niyang tumayo bilang apostol at leader.
At para sa ating lahat, kailangan natin itong matutunan. Anong meron sa kanila na pwede nating isabuhay at anong meron ng Diyos na pwede natin, kumbaga, isabuhay. Unang-una po, kapag nagdiriwang tayo ng dakilang kapistahan nina Apostol San Pablo at San Pedro, unang-una nating tingnan, God qualifies the unqualified. Yun po yung una. Sa Tagalog, minarapat ng Diyos ang hindi karapat-dapat. Anong meron? Sapagkat kung titingnan natin ang buhay nila, sino ba naman ang mag-aakala na ang isang ordinaryong mangingisda, si San Pedro, ordinaryong mangingisda at isang makasalanan, siya yun, inako na niya mismo mula sa Galilea, ang pipiliin ng Diyos at ipagkakatiwala ang mga susi ng kaharian. Sino ba naman ang mag-aakala na ang isang ordinaryong taong ito na mangingisda lamang mula sa Galilea, pipiliin ng Diyos na magiging tagapagmana ng susi ng kaharian ng kalangitan? Sino ba naman? Upang maging isang mahusay na tagapagpanguna ng mga Kristiyano. Titingnan din natin ang buhay ni San Pablo. Sino ang mag-aakala na ang isang egotistikong tao at isang mag-uusig sa mga Kristiyano ay magiging isang karapat-dapat na embahador ni Kristo sa mga Hentil? Will become ambassador of Christ to the Gentiles. Itong dalawang taong ito ay magkaiba. Pero ano po ba ito para sa atin? Ang buhay nina Pedro at Pablo ay nagpaanyaya sa atin na ipinakita ang hindi kapanipaniwalang kapangyarihan ng Diyos upang gawing posible ang imposible. Na kayang marapatin ng Diyos ang mga taong hindi karapat-dapat. Pakisabi ma sa iyong katabi, kapatid, minarapat ka ng Diyos kahit hindi ka karapat-dapat.
Kapatid, minarapat ka ng Diyos kahit hindi ka
No, O bakit kayo nagtawanan? <laughs> Hindi ba talaga kayo karapat-dapat? No? Bilang mga Kristiyano, kadalasan kasi sa kabila ng ating mga pagkukulang, bilang mga Kristiyano, isa itong tawag sa atin, isang paalala sa atin, na sa kabila ng ating pagkukulang, sa kabila ng ating mga kasalanan, kabiguan, hindi pagiging karapat-dapat, ibinuhos ng Diyos ang kanyang biyaya sa atin upang baguhin ang ating pamumuhay, upang maging isang karapat-dapat na tagapagpahayag ng kanyang MabutingBalita. See? Kahit ganyan ka, karapat-dapat ka sa harap ng Diyos. Amen? Sino yung mga taong naghuhusga sa iyo na hindi ka karapat-dapat na maglingkod sa simbahan? Pakisampal nga. No? Lahat tayo may kakulangan. Itong dalawang ito, isang modelo, isang paalala sa ating lahat, na silang dalawa ay hindi perpekto. Makasalanan. No? Taga-usig. Pinapatay ang mga Kristiyano noong unang panahon. Pero ginawa ng Diyos ang lahat para baguhin ang buhay nila. At sila ang naging leader na muno ng kanyang bayan. Isa po itong paalala sa ating lahat. Naalala ko po nang ako'y inordinahan ni Bishop Honesto, sabi niya, hindi ka tinawag o pinili dahil sa iyong pinagmulan o personal background. Hindi ka tinawag dahil sa iyong magandang credential. Hindi ka tinawag dahil sa mga nagawa mong tagumpay sa buhay. Tinawag ka dahil karapat-dapat ka sa kanyang biyaya. I-apply natin sa ating sarili, sa inyo. Mga kapatid, hindi po kayo tinawag ng Diyos dahil magaling kayo. Hindi kayo tinawag ng Diyos dahil mayaman kayo. Hindi kayo tinawag ng Diyos dahil may mga tagumpay kayo sa buhay. Tinawag kayo ng Diyos dahil karapat-dapat kayong tumanggap sa kanyang biyaya. At sila yon at kayo yon. Remember that.
God qualifies the unqualified. Despite of our weaknesses, despite of our sinfulness, God can transform us as long as we are willing to be transformed by His grace. Sila yun. Tayo yun. Amen? Kaya nga po mga kapatid, tayo'y minarapat ng Diyos kahit hindi tayo karapat-dapat. At para matanto natin ang aktwal na kapasidad ng isang tao, kahit mahina tayo, nagiging malakas tayo. Mahirap man tayo, yumaman tayo. Dahil may ginawa ang Panginoon sa atin. At tandaan nyo, kailanmay hindi naging hadlang ang pagkamakasalanan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kailanmay hindi naging hadlang ang ating katauhan sa pamumuno para sa sangkatauhan. Huwag niyong sabihin, hindi ako. Kadalasan kasi kapag binibigyan tayo ng responsibilidad, anong nangyayari? Nagiging paniki tayo. Ba't ako? Di ba? O magdasal ka na. Ba't ako? Nagiging paniki tayo. Karapat-dapat ka. Dahil ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat. Pakiulit nga, pakisabi sa inyong mga katabi, kapatid, minarapat ng Diyos ang hindi karapat-dapat. At sinasabi ko sa iyo, karapat-dapat ka. Naintindihan? Pangalawa, kapag tayo po ay nagdiriwang na kapistahan nila, nina San Pedro at ni San Pablo, kailangan po natin isipin palagi. Pangalawa, merong pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. No? Medyo play on words. Sa English kasi, ganito yon. Unity amidst diversity. No? Itong dalawang ito. Kasi anong meron? Ang buhay at ministeryo ni Pedro at Pablo ay umaabot sa iba't ibang kontribusyon sa buhay ng unang pamayanang Kristiyano, kapwa sa pangangaral at pamumuno. Okay. They became leaders in different way. Ganun yun. Gayon pa man, Ang kanilang saloobin ay nagbabago mula sa isa't isa. Siguro po kung nabasa niyo sa Biblia, sa Acts of the Apostle, meron po talaga doon na si San Pablo at saka si San Pedro ay nag-away. Yun. No? Ano ba ito para sa atin? Na kahit kayo, kapag naglingkod kayo sa simbahan, meron talaga kayong makakasalamuha at makakaaway. No? Tama? Paki-shout out nga yung mga kaaway nyo. <laughs> No? <laughs> Sino yon? Shout out. <laughs> Pakipasa dyan sa ano. Ako, Father, may kaaway ako. Proud na proud ko talaga ako na may kaaway ako. Hindi lang kayo, ako rin may kaaway ako eh. <laughs> Meron po. No? Minsan, nagtatalo sila sa ilang bagay. Nagtatalo itong dalawang ito. Lalo na sa mga tuntunin ng pananampalataya at moral. When it comes to faith and reason, when it comes to faith and values, itong dalawang ito nagtatalo. Ito rin ay isa sa mga dahilan kung bakit ang unang konseho ng Jerusalem ay nasimulan. Kaya nga po nagkaroon ng, kumbaga, meeting sa Jerusalem dahil itong dalawa, yung mga turo nila, yung mga prinsipyo nila ay magkaiba. Yun, tandaan nyo yan. Sa paglilingkod sa simbahan, meron talaga kayong makakalaban. Tandaan nyo yan. Gayunpaman, ang kanilang layunin ay nagkakaisa sa kanila upang ipagpatuloy ang kanilang misyon ng walang pag-aalinlangan na magpahayag ng isang Panginoon, isang pananampalataya, at isang bautismo. No? Kayong lahat, meron po kayong mga layunin sa isa't isa. Kadalasan o minsan, gusto niyong maglingkod para sa inyong reputasyon, no? At yung isa naman ay nagagalit. Kasi nga, minsan, yung mga paglilingkod ninyo ay hindi naaako sa turo ng simbahan. Kaya nga, marami kayong makasalamuha. Marami. Minsan nga po, minsan yung mga MBG, choir, hindi sila nagrereklamo sa parokya o sa parish priest. Saan sila nagrereklamo? Sa akin. Kung nagmimisa ako sa kanila, kadalasan after ng misa, nagsishare yan. No, bakit ganito, si ganito, at bakit sa ganito? Sabi ko, yung reklamo mo, huwag mong ireklamo sa akin. Ireklamo mo sa parish priest ninyo para matugunan ang problema ng parokya ninyo.
No? Chinismis mo pa. No? Ganun po. Normal lang po ang magkaroon ng alitan sa paglilingkod. Itong dalawang ito ay nagpapahiwatig at nagpapaalala sa atin na sa misyon natin sa paglilingkod, sa pagpapahayag natin sa MabutingBalita, meron talagang makakaalitan. Normal lang yun. Normal lang po yun. Bukod dito, ang tanong ay, ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Simple lang. Ipinapalagay na tayo ay natatanging mga individual na ang ating pilosopiya ay nag-iiba sa isa't isa. Meron kayong mga prinsipyo sa isa't isa at nag-iiba yon. Ngunit huwag nating kalimutan ang ating layunin, ang ating adhikain. No? Kahit na magkaiba yung prinsipyo natin sa paglilingkod, huwag sana nating kalimutan na Diyos ang ating pinaglilingkuran. Minsan kasi, hindi na Diyos ang ating pinaglilingkuran. Si Father na. At si Father naman, may mga favoritism, di ba? O, kasi may favoritism si Father, ayoko na kay Father. Doon na lang ako sa ibang parokya na kung saan pinapahalagahan ang paglilingkod ko. Bakit ganon? No? Huwag mong kalimutan ang iyong layunin at adhikain sa paglilingkod. Kahit may nakikita kang problema sa simbahan, kahit may mga alitan sa simbahan. Amen? Uy, sino yung may mga kalaban dyan? No? Mahalin niyo sila. No? Gaya ni San Pedro at ni San Pablo. Ang pagtatalo at pag-aaway ay natural. Tayo rin ay mga tao na kailangan ipahayag ang ating mga alalahanin. Kahit na tayo ay magkakaiba sa prinsipyo, kagaya nitong dalawa, gayon pa man, ang ating layunin ay nagkakaisa sa atin. Ang ating pananampalataya ay nag-aanyaya sa atin na ipahayag para sa kapakanan ng kaharian. It's always for the greater good, and it's always for the kingdom of God, not for someone else. Remember that. Tayong lahat ay manggagawa sa ubasan ng Panginoon. Huwag nating kalimutan na sa pamamagitan ng ating binyag, nakikibahagi tayo sa tatlong bahagi ng ministeryo ni Kristo bilang propeta, hari at pari. Mga kapatid, sa ating pagpapatuloy sa misang ito, hilingin natin sa Diyos naway bigyan niya tayo ng lakas at biyaya upang maging karapat-dapat na maipagpatuloy natin ang paglilingkod sa Kanya sa gitna ng ating pagkakaiba. Amen?
Last one. Walang pagkakaisa kung walang pagkakaiba. Pakisabi sa iyong katabi. Walang pagkakaisa kung walang pagkakaiba. Ano yung una? Minarapat ng Diyos ang hindi karapat-dapat. Tingnan niyo itong dalawang ito. Pangalawa, pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Tingnan niyo itong dalawang ito. Amen?
Amen.